What's going on, little guy? Good morning. Good morning, little bud. What's happening? Look at you, huh? Free ball. What's happening, little guy? Ang cute niya, no? <laughs> Hintayin niyo lumaki yan. <laughs> Sakit ng ulo yan. Ah, focus. What's up, bud? Huh? Alright, I'll leave you be. Alright? Okay. Alright. Tingnan natin kung kakainin niya to. Baby pa yung squirrel eh. Ah, hindi na-encourage yun na pakainin kasi pag lumapit, pag lumapit yung loob sa inyo, eh, <laughs> kayo rin na mahirapan. Ah, pag na-touch kayo doon. <clears throat> Tiyan ko, gutom na ako ah. <laughs> Hindi pa ako nag-breakfast. Tapos, uh, yung iba ayaw nila ng mga squirrels kasi kapag pumasok sa bahay, yung nagngangat-ngat, yung mga, eh, bigyan natin siya. Cute eh.
Hey, bud!
Okay. Look! Hey! Hey, here you go. Here. Here. There. Come on. Hmm. Here, bud. Food, food. Right there. Ayaw. Hmm. Here you go, bud. Hmm. Here you go. Here you go. Come on. It's food. Hmm. Come on. Come on. It's all right. It's all right. Come on. Hey, bud. Come on. Come on. Here you go. Come on, bud. Hmm. Come on. Come on. Come on. Here you go. Hmm. Just food. Come on. Eat it. Come on. You got it. Come on. Kainin mo na. Oh. Go grab it. Food. Food.
Ah. There you go. Food. Food. Oh, kain ka. Magugustuhan mo yan kasi muna yan. Oh. Sige na. Come on. Come on. Here. Here. There you go. And breakfast mo. Sige na, bud. Come on, bud. Eat it. Ah, kinakain na niya. Magugustuhan mo yan. Ha? Sige na. <clears throat> Sige na, kainin mo na yan. Oh, bud. I think kapag araw-araw bibigyan ko siya ng tinapay, aamo yan. Ah, eh T N T lang yan eh. Pag nakapunta ako sa Filipino store, mas masarap yung kanilang monay. Ah, mukhang uh, may bago na naman akong kaibigan. Nako. Kinig niyo yung tambuchong yon, nagmamabilis dito. Ah, nung unang panahon, sinasaway ko yung mga yan. Kasi nung unang panahon, bata pa ako. <laughs> Pero pag tumatanda ka na, tama yung sabi ng uh, inay ko, hindi mo madidisiplina lahat ng motorista. Oh, you love it, huh? Alright, bud. You love it? Huh? You want more? Huh? Pag nakita ka ng nanay at tatay mo, sabihin na, yes? Are we friends now? Huh? Are we bud? Huh? Are we buds? Buddies? Why, you want this? It's okay. It's alright. Hawak ko kasi yung isa pang monay eh. O, kainin mo muna yan. Tapos bukas, bibigyan uli kita. Na? Okay? Tapos, ilalagay kita sa YouTube. Alright?
Ang liit-liit niya. Ito kasing mga to kapag nasanay sa inyo, hahabol yan. Uh, kung titingnan nyo sa online, marami ito yung mga, mga tao nagpapakain, squirrels or chipmunks. Ang pagkakaiba ng squirrel at chipmunks, eto, squirrel. Lalaki pa to ng mga almost doble pa ng kanyang uh, size. Yung squirrel naman, mas maliit dito. Almost yung squirrel halos uh, malaki pa yung kamay nyo eh, kung tutusin. Parang kalahati ng kamay nyo, yung lapad ng kamay nyo. Mahaba lang siya, yung buntot nila. Ah, uh, yung red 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 chipmunks, alam mo niyo yung si si Theodore, Alvin at uh, sino ba yung isa? Yung Alvin and the Chipmunks, yung tatlong yon. Eh, yun yung very aggressive sila. Sing agresibo sila. At uh, they will chase any squirrel three times their size, three to five times their size. <laughs> Kaya at uh, takot din ng mga squirrel sa chipmunks. Madali lang ma-identify sila. Uh, usually uh, brown at black yung squirrel. Uh, ang chipmunks naman, brownish to reddish. Mamula-mula, brown-brown, ganon. Sa ibang parte, tulad sa U S, like sa Midwest, uh, marami din mga mga brown squirrel, bihira ang itim. Sa ibang part uh, ng ng ano ng Midwest state sa U S. Ngayon, ito ay yung ibang yung ibang uh, sa Texas, sa Texas. Let's talk about sa Texas. Sa Texas, ang ginagawa ng iba, binabato itong mga to. Once binato, edi dedo. Tapos sa kanila lulutuin. Yeah, <laughs> niluluto nila to, kinakain. Eh, hindi naman sa atin ka ka kagulat-gulat yun, di ba? Kasi sa atin, alam ko sa bukid, di ba? Kinakain nila yung mga daga, da, dagang bukid, di ba? So, sige, kainin mo pa yan. Sige. Nako, maubos na naman ang memory card ko nito. Ba't di mo bilisan? Dahan-dahan. <laughs> Meron akong meron akong ano, uh, malapit lang siya sa akin, siguro mga four feet ang layo ko sa kanya. And, um, Nung meron pa akong Instagram, ay uh, may kausap ako doon na mahilig siya sa squirrel. One time, nag, naglagay ako ng tatlo o apat na na canned foods. Campbell Camp, uh, canned foods. At uh, hanggang ngayon nandun pa rin sa garahe after many years. <laughs> Oo, oh, nandun pa rin. Expired yun eh. Ang sabi niya sa akin, uh, Lenny, tanggalin mo yung, uh, yung buksan mo yan, tapos iwan mo, ipakain mo sa kanila. Um, I said, oh, pero hindi ko na ginawa. Uh, kaya nandun pa rin. Ewan ko kung ba't ini-store, bakit kinikip ko pa yung apat na lata na yon. <laughs> Kapag sa mga susunod kong vlogs, pag nagba-vlogs na ako, mag nagba-vlog na ako dun sa garahe, sa loob ng garahe, lalo pa ngayong mag, uh, tataglamig na, doon na ako mag-stay. Sa ngayon magulo pa rin dun eh. Uh, yung chaos <laughs> ng uh, summer, spring, uh, lawn care, landscaping, nakatambak din yung mga tools at gamit at camping gears, you know, eh, eh, lalo na camping gears, alam niyo naman yung kakamping kayo, di ba? Napakaraming uh, gamit. At uh, pag naayos ko yun, nandun ako mag, lagi magba-vlog. Um, yun ang aking uh, tambayan talaga eh. And um, yeah, so yun, yun ang mangyayaring uh, mangyayaring uh, place ko para mag uh, you know, just magkwento or magkumpuni. Papakita ko sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko, pagpi-fix ng machines, uh, mga tools ko, you know, at uh, kotse. Uh, hindi ko pa alam kung anong direction tong vlog ko, pero um, natutuwa ako kasi walang rush katulad ng iba. Yung mga sikat na vlog dyan, alam ko yung nakiki- naiintindihan ko na kayo. Noon pa naman eh, nung nagpa-follow ako ng mga landscaping at snow removal guys ng mga sinusundan ko. They, um, they gotta have a new content lagi, di ba? Minsan everyday, which is I think too much. <laughs> Even weekly is too much. Naiintindihan ko yon. Uh, napakarami kong mga videos. Napakarami kong mga videos na nung una nahuhuli-huli na nakaka-keep up ako, pero ngayon I think I have dalawang dosena na ang hindi ko na na-upload. Iba na tapos na ang summer, ang dami ko pa rin pang summer. Pero kaya pag titingnan niyo yung video ko, always check the sa lower right hand corner, nandun lagi yung date. At kung kaya ko, lagi kong nilalagay yung yung, uh, temperature, yung weather, weather. Kasi gusto ko na malaman kung ano yung weather din panahon yon, kung anong klase, may bagyo ba o mataas ang araw or todo lamig, para makomplete yung pag, uh, pagmumuni-muni mo, di ba? Kasi minsan yung mga yun, di mo na naalala. And, um, I encourage, uh, I mean, I advise kayo na kung mag, mag-vlog kayo, I think magandang lagyan nyo ng mga, hindi lang dates. Oh, tapos ka na. Hindi lang dates, kundi yung weather. Para naman na kumpleto, di ba? Oh, hindi ka na makahinga. Yung nga palang squirrel, ah, chipmunks, matutuwa kayo noon. Pinagpapasukan niya lahat yung mga nuts or pagkain niya yung sa bibig niya. Uh, I'm sure nakakita na siguro kayo na sa online. And, uh, hindi ganun ang mga squirrel. Squirrel, they just, you know, they don't jam their <laughs> they don't jam their mouth uh, ng mga iba't ibang uring, uh, ano ba yung kinakain nila? Mani. Minsan nagbibigay sila ng mani or, uh, or yung mga, naisip ko yun eh, ano ba yun? Parang, um, acorn, yung mga ganon. You know. Eh siguro, ideal yun. Wala naman silang, uh, bag or kamay. Tulad natin, di ba? Oh, busog na siya. Alright, bud. This is, uh, thirteen minutes na. Kasama pa yung, uh, naunang video kanina nung nakita kita. Kaya, I should end this. Okay? Uh, so, <laughs> kagandahan ng walang hindi naka, hindi ka, hindi, walang category o walang, uh, specific na paksa yung, uh, vlog. You can pick up anything, uh, na content mo. Could be, uh, ito nga, si, uh, I don't know kung anong, ah, uh, kung ano ipapangalan ko sa kanya. Let's, uh, let's call him or her Bud. O yan, nasisino ka na. Anong gusto mo? Wala tayong tubig. Speaking of tubig, kailangan ko na magkape. Uh, typically nagkakape ako ng maaga. Ngayon medyo late. Um, nilabas ko yung aking, uh, Caprice. Probably nakita nyo doon sa back, uh, Caprice na yan. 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 At, uh, kasi si Rod, yung gumagawa ng azotea namin, ng porch, eh, hindi pa siya tapos.
Kaya ito yung kanyang ginagawa. Kaya magulo pa dito. Yan. So natapos na niya yung uh, natural uh, stone ito. Yan. Ito rin yung steps. Of course, hindi pa tapos to. Lalagyan pa nila ng grout. Lalagyan pa niya ng grout yung in between ito para mag-seal siya ng properly. At yung azotea, yung itong pundasyon, pinag-iisipan pa kung paano namin itatakol to. I mean, <laughs> hindi ako wish na ako. Again, sinabi ko sa mga nauna kong vlog, ito sana ang project ko at ito, pero it's just too much sa akin. Even yung aming um, bakod, siya na rin ang gumawa. Mas maganda yun kasi parang pakyaw yung usapan. At uh, this is his trade, dito yung gawa niya, kaya mabilis. At uh, kung ako, marami pa, may mga times may mga tools pa akong bibilhin. At uh, ako yung tinatawag ninyo na jack of all trades, um, master of none, but none is better than master of one. Ganun ba yun? <laughs> Alright. Oh, nasan ka na? Uh, ayan ka na. Alright. We're buddies na ha? Okay? Alright. Okay. Hindi ko na bibigay yung iba pang na, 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 na kasi na tinapay kasi meron pa ron eh. Pag nakita ko ng mahal kong inay, nako, magagalit siya sa akin. Kasi bata pa ako, sinasabi nila na ang pagkain, huwag niyo mong aaksayahin. Huwag mong basta ibibigay sa mga alaga, sa hayop. Iba sa atin. At even yung butil ng bigas, pinipick up, mahalaga yun. Um, iba rin yung, uh, see, pag uh, yung mga payo ng magulang, naalala nyo pa rin, di ba? Kaya importante sa atin na uh, ngayong mga anak natin uh, dito sa Canada, uh, lagi nating uh, payuhan ng mga magaganda at yung mga kung may nakita kayong pagkakamali nila, uh, uh, kausapin ninyo, di ba? At uh, dahil dito sa bansang ito, masagana pa rin uh, sa kabila ng maraming uh, problema natin sa taas ng mga presyo, uh, na na-discuss ko na nung nakaraang video ko at i-discuss, patuloy ko pa na i-discuss yun kung ba't mahal ang ating uh, mga bilihin ngayon. Sa kabila nun, sagana pa rin tayo sa mga pagkain. At uh, minsan, pagkain at mga regalo, lalo pa't ngayong darating ang Pasko, ay uh, minsan yun ang, uh, yun ang nagpapa Nakakalimot ang mga kabataan na maging uh, ma-appreciate nila yung mga ganong bagay. Kaya patuloy natin silang paalalahanan ang, uh, ang uh, kaugalian natin na yung na-appreciate natin ng mga bagay. Lalo pa noon sa, sa atin sa Pilipinas, karamihan sa atin, uh, salat sa mga ganong bagay. Uh, I'll discuss about that uh, tungkol din a little bit siguro sa akin sa Pilipinas. Pero right now, ano, nakatingin ka na. Nakatingin ka pa rin dito. May pagkain ka dyan, ha? Ayun. Alright. Alright, bud. Tingnan natin kung kakainin niya. Sige na. Sige na. Okay. Maybe uh, i-edit ko to little clip. Pakita ko sa sa aking uh, kapitbahay. Animal lover din yan eh. Alright. Ah, busog ka na, no? Ha? Alright. Okay. You gotta go. Alright? You gotta go. I'll see you here next time, ha? Same time? Ha? Dito ka lang. Alright? Alright, bud.